Okay? At uh, bakit nga ba madalas na halos murahin ko na itong mga politikong ito? Siguro naman po ay uh, maiintindihan ninyo ako dahil sa may mga nagko-comment po nga dyan na bakit kailangan ko raw magmura, bakit kailangan ko raw uh, magsalita ng masama dito sa mga politikong ito. Tama po yun. Maging ako po ay ayaw na ayaw ko pong magmumura dahil unang-una, yan po ay labag sa ating Panginoon. Dahil tao lamang po ako, bagamat hindi ko alam ang katauhan ko dahil sinasabi ko na po rito, one hundred seventy-five years old ko na. So hindi ko po alam talaga kung tao ako o demonyo ako. Pero ganun pa man, dito sa mga nakikita ko, kaya hindi ko maiwasan ang magmura, kagaya nito. Yun pa lang ginastos dyan sa kick-off, kick-off rally na yan. Dyan sa uh, Bagong Pilipinas na yan, dyan sa Luneta, twenty-two million pesos. Sino ang hindi makakapagmura sa ganitong klase na maririnig mo, na malalaman mo na yun lang, twenty-two million na, gagastos ka na ng twenty-two million pesos dahil lang doon sa gustong magpasikat nitong bangag na ito. So, masisisi niyo ako. Eh kung uh, sabi ko nga eh, limitadong limitado pa nga ang pagsasalita uh, ko ng masama rito eh. Sa totoo lang, dahil alam ko na mayroon akong uh, sinusunod na community guideline ito ang YouTube. Kaya limitadong limitado pa yung pagmumura ko. Dahil gusto kong magmura na magmura talaga para mamatay na itong mga kawatan na ito. Si B B M na rin mismo magsabi, nagsabi diyan sa kanyang speech na huwag magwawaldas. Pero ano ito? twenty-two million pesos ang ginastos diyan lang sa pag uh, uh, tipon-tipon lang diyan sa Luneta na yan. Ay kung ito ay binigay sa ating mga kababayang mahihirap, sana, hindi man lahat ay mabigyan, mabawasan man lang sana itong mga mahihirap nating kababayan na ngayon ay kung saan sana, hindi para mga uod na itong mga ito, hindi na alam kung saan susuling, hindi na alam kung saan pupunta, may atras abante na para maghanap ng kanilang pagkain.
Pangalawa, sino ang hindi makakamura dito sa mga tam, uh, putang na mga kanito, bayawak na ito? Natatandaan nyo yung uh, papirma-papirma na yan? Di ba mayroong uh, advertisement sa television na yung EDSA Puwera? Di ba? Alam nyo ba kung magkano ang ginastos? fifty-five million pesos. Doon lang. See? Tangin ang mga ito. Hindi pa kayo daanan ng mga piste ng mga animal kayo. Pasensya na po doon sa mga subscriber ko dahil uh, hindi ko na po kayo nabati. Ganun pa man. Ay uh, sana po nasa mabuti kayong kalagayan at uh, ligtas sa anumang uh, uri ng kapahamakan at ligtas din po kayo dito sa mga politikong mga kawatan na ito. Tuloy na po tayo. Dahil dyan sa advertisement na yan, na cha-cha-cha-cha na yan, yung EDSA Puwera na yan, fifty-five million. Tang-inan nyo. Kaya nga po, yun ang dahilan kung bakit uh, hindi ko mapigil ang aking sarili na hindi makapagsalita na magaspang dito dahil dito sa mga animal na mga politikong ito, lalo na dito sa kay Romualdez, itong isang animal na ito, na buwakan ng inang ito, na bobo na ito, tarantado pa. Ah? Di ba nakita nyo naman dyan sa television, deny to death. Ayaw niyang aminin na siya ang nasa likod ditong uh, People's Initiative nito, itong P I na ito, na talaga namang mga P I itong mga putang na to. Ah? Ayaw niyang aminin, pero lumabas sa hearing kahapon lamang na siya pala talaga ang nasa likod niyan. So, ibig sabihin, totoong lahat yung mga information natin na pinangakuan itong uh, mga congressman na ito ng twenty million bawat distrito. Bawat kongres, kongresista. Kaya naman itong mga ibang kongresista nito nagpapakamatay para uh, kampihan itong si Romualdez ito. Napansin, lalo na yan si Erwin Tulfo na yan, isang uh, bangag na yan. Ah? Imaginin mo, lahat. Yang sinakwa na yan. Yang sinadalipi na yan. Oh. Sina Suarez na yan, na sabi nga ni uh, uh, Maharlika na mukhang ulupong. Okay, speaking of ulupong. Kayong mga politiko, yung mga kongresista dyan ng mga pangit. Pa, tingnan niyo itong mga subscribers ko. Lalo ngayon, yung mga, yung mga uh, nags, bagong nag-subscribe, magmula kahapon, napakarami na po nating naidagdag ang subscriber.
Sinasabi ko dito sa mga politikong ito, tingnan ninyo ito mga subscribers ko. Ang gaganda, ang gugwapo. Pero hindi ba't sinasabi ko rin sa inyo na mag-subscribe na rin kayo dito sa channel ko para naman mabago kahit papaano yung mga mukha ninyo. Hindi lang papaano. Gugwapo kayo. Oh, kisa naman para kayo mga mukhang tuko, mga mukhang bayawak, mga mukhang uh, ulupong. Kaya yun ang sinasabi ko rito paulit-ulit eh, na mag-subscribe kayo sa channel ko para kahit papaano, ah, gumandang lalaki kayo, gumandang babae kayo. Ah, pero kung eh, tingnan nyo itong mga subscribers ko. Napakarami kong mga subscribers na well, hindi mo masasabing mga kung ano itong mga subscriber, hindi mo matatawaran sa ganda at mga gwapo itong mga subscriber ko. Kaya kayo mga sinasabi ko, kahit pa paano man lang gumanda yung mga itsura ninyo dyan pag naghi-hearing kayo, lalo na yung uh, press conference ng uh, kwan, ng Kongreso. Naku po, tinititigan ko mga isa-isa itong mga ito. Talagang uh, grabe ang mga itsura nito mga ito. Hindi mo ma hindi mo ma-imagine kung ito ba ay mga tao pa or parang kwan, hindi mo ma ma masabi ito kung mga mukhang tao, mukhang mga demonyo ito mga animal na ito. Last chance na ito. Sinasabi ko, kapag ka nag-subscribe kayo sa channel ko, kayo mga politiko, na lalo na kayo mga, bulo, yung mga bugok na mga politiko, mga pangit, ito masasabi ko, hindi lang kayo tatalino, gugwapo, gaganda pa kayo. Mga buwaka ng ina nyo. Lumabas na sa investigasyon sa Senado, hindi pa man, parang kumbaga yan ay partial investigation pa lang yan. Unang salyada pa lang, lumabas na na nag-meeting pala itong uh, mga ungas ng mga politikong ito, lalo na yung Oñate na yan, hindi naman politiko yan, yan ang, uh, yan ang nangunguna yan sa pagpapapirma. Lumabas sa investigasyon na sa bahay pala ni uh, Romualdez naganap yung mga meeting. Tapos, uh, tat itatanggi nitong Romualdez itong isang ungas na ito. Buha ka ng ina mo. Niloloko nyo ang mga tao. Niloloko nyo ang kapwa nyo tao. Ay sa bagay pala, hindi pala kayo tao, mga demonyo nga pala kayo. Kaya sinasabi ko, kapag ka Nakita ko kayo, na, na-disgrasyang nagkasalubong tayo. Pipigain ko yung mga ulo ninyo na yan hanggang sumabog yung taho sa nalaman ng ulo nyo. Maniwala kayo sa akin. Grabe. Okay, isa pa. Imaginin mo, yung inapprove ng batas, ha? Inapprove ninyo, ha? Inapprove nila. Ha? Ito mga kababayan ko, para lang malaman ninyo. Inapprove na nila na seven hundred billion ang para sa tao. Magiging benepisyo ng mga tao yan. three hundred, ah, seven hundred billion, no? Nilista ko nga eh. Para ah, hindi ko makalimutan kasi minsan may pagka makakalimutan na rin ako dahil nga unang-una, sinabi ko naman one hundred seventy-five years old ko na. Kaya itong sinasabi ko, ito ang paniwalaan ninyo dahil lahat, imaginin mo, eighteen fifty pa, eighteen fifty ba kung di ako nagkakamali, eighteen fifty pa. Kaya one hundred seventy-five years old ko na, eighteen fifty or something, di ko na maaalala. Kaya nililista ko ito dahil minsan nakakalimutan ko. Tulad ng sinasabi ko ka hapon na uh, sabi ko na mag-hire na kami ng uh, mga mananggite. Ang sinabi ko dyan, yung titigpasin yung bulaklak ng saging. Ang, pero ang ibig ko sabihin doon, yung bulaklak ng niyog. O, tingnan mo pagiging ulyanin ko rin. Di ba? Kaya nga nilista ko na rito para sigurado ako. seven hundred million, billion, ha? Na inilaan para sa mga uh, uh, benepisyo ng mga tao, mga Pilipino. Pero ang ginawa nila, dinugas nila para igastos dito sa P I na ito. Talagang mga P I kayong mga animal kayo. See? Tapos, uh, kung sasabihin nyo sa akin na hindi man lang daw ako marunong gumalang dito sa mga congressman, mga senador na ito, ganun-ganun na lang daw ako magsalita. Mga kababayan, pag hindi tayo na uh, nagsalita rito, kung hindi natin murahin itong mga animal na ito, hindi matatauhan itong mga ito. Kung mananahimik lang tayo dito, wala na. Wala nang kapag-pag-asa lalo ang bayan natin dahil patuloy lagi yan ang pagnanakaw ng mga animal na ito na nagiging sanhi ng marami nating kababayan ang wala nang masaing. Kaya nandito ako, kagaya ni Maharlika, na walang tigil sa pagngangakngak.
Yun ay i-appreciate natin yung ginagawa niya dahil totoo namang lahat yung mga sinasabi niya. So, napatunayan ko na yan. At uh, actually, nakalimutan ko pala eh, dapat sa sa unang uh, entrada pala yung uh, gusto kong sabihin sa inyo na uh, nakakalungkot na mabalitaan natin ayon dito sa aking pulang bayawak na itong si uh, Andres de Saya ay nilatigo na naman nitong si Butod doon sa Vietnam. Kawawa naman, pero wala eh. Ayaw namang maniwala. Pangaralan mo, hindi rin makapaniwala. Eh, ewan ko ba bakit hindi makaalis-alis yan dyan. Hindi niya mahiwalayan tong asawa niyang butod na ito na maliban sa binabastos sa siya, nung una sinuntok doon sa eroplano, marami nakata- nakakita. Ngayon naman, nilatigo doon sa Vietnam. See? Di ba? Grabe. Pero, yun nga eh, nakakaawa man pero wala tayong magagawa. Pinili niya yon. Choice niya yon. Marami namang pwede siya, <laughs> pwede niyang pagpilian. Pwede naman niyang layasan yan. Pwede naman siya mag-resign bilang presidente. Total, hindi naman talaga importante sa niya pagiging presidente. Ang importante lang dyan, si Liza lang naman ang nakikinabang sa pagiging presidente nito. Kung ako sa'yo, huwag ka na magpa-Andres de Saya dahil uh, kawawa ka. Kung hindi nga lang masama, may ron sana akong ituturo sa iyo na para, kuan, para hindi ka nabubugbugin ng asawa mo na yan. Kaya lang kasi hindi ko naman pwede sabihin dito uh, in public dahil uh, baka maraming gagaya. Ay kawawa naman. Anyway, yan po yung mga nangyayari dito sa bansa natin. Palibasa ngayon sinasabi ni Maharlika na talagang uh, bangag na lahat halos itong mga namumuno sa atin. Kaya yan ang nangyayari. Wala na sa katinuan itong mga nandito. Lalo na itong si Romualdez na ito. At uh, tingnan yung pinaggagawa.
Imagine niyo itong fifty-five million ah, na ginastos dyan sa advertisement na yan. Naku po, napakalaki, napakarami na po sana nating mga kababayan na naghihirap or nagugutuman. Napakarami na po sana ang matutulungan nitong fifty-five million na yan. Ilang araw lang po lumabas yan dyan na wala namang kakwenta-kwentang advertisement. Yung EDSA Puwera, di ba? Grabe. Gumastos ng fifty-five million dahil lang dyan. So, ito nga, he, kwan pa eh. Kulang pa yung, uh, kulang pa yung murahin natin itong mga ito eh. Sa totoo lang, hindi sapat yung mura na ibabato natin din sa mga animal na ito. Lahat naman dyan ay puro mga kawatan itong mga ito. Lalo na yung mga uh, yung mga kwan, yung mga kumakampi, nagdidepende rito kay Romualdez, mga, mga congressman na yan. Sinasabi ko nga, pa, palibasa mga patay gutom nga itong mga ito. Mga hampas lupa itong mga ito. Ngayon lang nakatikim ng alwan sa buhay. Kaya yan, hanggat nandyan sila, hanggat may lisensya silang magnakaw, talaga namang hindi na sila tumitigil sa pagnanakaw. Para, kasi nga, mga patay gutom nga eh. Uhaw. Ibig sabihin ko, ngayon pa lang sila makakakain ng litson. Kaya walang tigil sa kananakaw itong mga mga politiko, mga kawatan na ito. Dahil, uh, yun na nga, ngayon pa lang nila i-enjoyin yung buhay nila na maging mayaman, maging mapira, nabibili nila yung gusto nila. At uh, kasi nga, sabi ko nga, nagtitiis yan doon sa mag-aalmusal, kape yung isasabaw doon sa sinaing, sa kanin. O, ngayon nandyan sila, ay magnakaw ng magnakaw yan para makakain ng litson itong mga animal na ito. Ang makon pa yan, masama pa niyan, kukuha pa ng mga babae, di ba? Nagdala ng mga babae diyan sa Congress yung uh, uh, yung uh, yung uh, si bakla na yan, yung bading na yan. Oh, na anak yan ni kuan ni Andres Jaya. Oh. Tingnan mo, binabayaran ng milyon-milyon yung mga babae pumupunta diyan. Ah, mga babaeng tinitira nitong mga ito.
Grabe. Napaka sobrang sama ang gobyerno ito. Napakademonyo. Yung mga tao ngayon dyan sa gobyerno. Nagsama-sama yung mga demonyo. Kaya wala eh. Wala tayong masusulingan. Anyway, maiba naman tayo ng usapan. Dito naman tayo sa P C S O ngayon. Mukhang, uh, mukhang hindi na yata nagising si Raffy Tulfo dahil wala na. Wala nang uh, uh, update doon sa iniimbestigahan niyang si Mel Robles na diyan sa mga loto na yan na nanalo sa loob ng uh, uh, within a month, one point seven billion ang pinanalunan, sunod-sunod. So, nung una, galit na galit ito, si Raffy Tulfo, pero after nung executive session, mukhang uh, hindi na yata nagising dahil na-impatso na rin ito na sinasabi nila, lalo na itong si Maharlika, binulgar yan, na one billion ang uh, ang uh, inaariglo si Raffy Tulfo at four hundred million dito kay Pimentel. So, hindi man tayo sigurado, pero yung mga kilos nila ang nagpapatunay. Yung kilos nila ang nagsasalita. Yung kilos nila ang nagsasabi. Yung kilos nila ang nagsasabing totoo yung balitang one billion plus four hundred million. Dahil kung tutuusin, itong si Tulfo, galit na galit nung unang hearing. Pangalawang hearing, halos hindi na siya, napakabait na niya. Ngayon, wala na tayong update kung ano yung, uh, yung executive session na yon, kung tinanggap na niya yung one billion na yon, <clears throat> plus itong si Coco, four hundred million. So, yun. Dito na natin makikita yung lagi ko sinasabi sa inyo na wala na kayong mapili na maglilingkod daw kuno sa ating bayan. Pero ang totoo, ang pinaglilingkuran nitong mga animal, ang mga politikong ito, yung sarili nila at yung mga kapritso nila. Iyan ang pinaglilingkuran nitong mga animal na ito. Pinaglilingkuran nila yung mga babae ng mga buwaka ng inanto. Alam naman, hindi naman maikakaila. Yang mga yan, hindi ba? Controversial din yan. Kaya nga itong si Erwin Tulfo, di ba? Hindi na, hindi na, hindi lumusot sa, sa uh, Commission on Appointment dahil napatunayan na napakarami ring babae. Di ba? At inisa-isa yan ni Congressman uh, Marcoleta. Kaya hindi nakalusot yan sa kwan eh, Commission on Appointment. Oh, di ba't itong si Raffy Tulfo din? Ah, ilan din yung naging babae niya, pang-apat ang pinakasalan niya. Pero doon sa mga may mga babae na mga na, pumupunta sa programa niya, galit na galit. Pero siya rin pala. Oh. Yung anak niya, yung sa doon sa unang yung uh, unang pinakasalan niya, inabandona na niya. Kaya may mapipili pa ba kayo rito? Dahil hinimay-himay ko ng lahat, ako na nagsasabi sa inyo. Hinimay ko ng lahat. At alam ko lahat yung mga pasikot-sikot na. Dahil sinabi ko naman sa inyo, kung ibabalik natin yung panahon, hanggang ngayon, one hundred seventy-five years old ko na. Kaya nagsasalita pa lang yung mga yan, alam ko na kung saan tutungo yung gusto nilang pakahulugan. Yung gusto nilang sabihin, alam ko na yung plano nila, alam ko na yung mga nasa utak nila. Oh. Yung mga People's People's Initiative na yan, kalokohan na ang ang uh, ang uh, gusto nilang mangyari para umunlad ang ating bayan. Hindi po. Hindi po yun ang purpose nito mga politiko. Bagkus ang yung lagi ko pong sinasabi dati, hindi po maikakaila ito. Nandyan po yan sa mga videos ko. Ayaw talaga nilang paalwanin ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan. Bakit? Dahil gusto nila, kagaya nitong mapagpapapirma na ito, tingnan ninyo, sa dami ng mahihirap nating kababayan, pipirma na kahit hindi nila naiintindihan. Sa halagang isandaan, halagang dalawandaan, o ano pa mang halaga yan. Yun pa ulit-ulit ko sinasabi yan, wala talagang plano na paalwanin ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan dahil uh, gusto nila lagi ninyong jujusin itong mga animal na mga demonyong ito. Napakasarap <coughs> pagbabalian ng mga liig itong mga ito. Kaya talagang ang nasasabi ko na lang dito, daanan na lang sana kayo ng piste ng mga buwaka ng ina nyo, mamatay na kayong lahat na putang.